Mga guys, so nandito na tayo. So ere natin si boss natin, si Papansin T V. So isa sa bilang sa ating leader na ating Team Burautan, ah, solid Team Burautan, Carmen Planas, dito sa mga update price tayo sa mga about na mga relo ni Boss Dan. So napakadaming solid dito mga sa mga relo natin dito mga Boss Dan sa iba't ibang mga hugis at, at mga pwede nyo pagpipilian. Mahilo ka lang kung anong gusto mong pipiliin. Napakaganda. Yung sinasabi nga nila na iba't ibang mga hugis at ang color win. So na mga about ng mga relo. So hindi natin pasa pasadahan na natin mga guys ng about ng mga relo natin, no. So hindi tayo mapwede na pag-isa-isa talaga. So medyo malakas ang sounds natin dito. So update lang natin so mga sa uh, pag-update ka kay dito kay Boss Dan. So, so sa about ng mga mataas ang uh, price po ng mga relo doon sa party na yon. So magkano ang party yan doon, boss? Anong magkano presyohan doon? Highest price? four thousand five hundred? O four thousand five hundred sa mga about mga ganyang mga relo niya mga guys. So anong mga relo po dyan natin, Boss Dan?
Ha?
Anong mga klaseng relo po natin dyan? Mga Seiko po, mga, mga Rolex, no? So Seiko divers po mga guys, yung mga about ng mga Seiko divers po mga ganyan. Sa, sa halaga ng four thousand five hundred. So dito naman tayo sa kay Boss Dan, no? Umilaw na. Ayan. So ayan, sa mga ito mga about, so ang daming mga bagong ano doon sa ano, so doon tayo maguna. So daming mga stock ng year two thousand twenty-five. Shout out po. So ang daming look natin dito sa mga relo ni Boss Dano. Yan sa mga ito, about sa mga ito, haba ng lamesa mga is. So yan. So ang dami natin pwede nating pagpipilian sa, sa bagong stock ni Boss Dan sa mga about na brands na ano, uh, iba't iba.
Iba-ibang brand na relo, no?
Ito pang budget meal to rito sa mga about yan, sa mga itong lamesa na yan.
Yan sa mga pang budget meal.
<clears throat> Yun, mga budget meal, no? So mga price nito, magkano mga price nito?
Budget. five hundred yata.
Ito. Ito mga price na ito.
Ito boss eh, mayroon ito isang libo.
Oh, isang libong hilera doon.
Ito naman boss one two.
one two sa mga yung mga
one,
Ito one five.
one five sa mga budgetan ng mga. So itong mga ito naman to.
Ito boss, it, ano ito?
So mga ito mga replika o mga class ilang.
Boss, magkano boss to?
So so one five mga presyohan to mga ganitong mga oras itong mga relo natin mga isa.
one five.
So yan sa mga ito yung medyo uh, pang budget meal lang yung mga ganong presyohan.
Oo.
So dito namang hilera to sa isang lamesa naman, napakahaba na ito. Dami rin ito. So ang labanan nito mga mga presyohan nito, highest price o lowest dito. So mga tag three five to mga presyohan dito, three five four five, no. Sa mga three five mga Rolex mayroon dito. So
three five, three five.
Doon yung three five four five.
uh, three five doon sa gawin na yung mga three five four five sa mga about ng mga yon.
Ito yung mga tech three five.
Oh, yan. four five din.
Yan guys. Mga, ha?
Mayroon din din sa oh, yun, may mga ano tayo doon, dami tayong mga ano.
Ito, apat na libo, boss. Ito, three five.
So may three five, one five rin, dalawang libo.
Ito, dalawang libo.
So dami natin. Dami tayong mga ano, pwede natin pagpipiliin talaga dito guys. So pasyal na kayo.
seven thousand.
Uy, yun, mayroon tayo doon matataas na ano rin oh. So may cover siya ha.
Ang relo, no?
So may mga cover siya to mga isa yan.
Nilagay na sa bungad, oh.
Ayan.
Ano to?
Magkano nga to pa mo?
So dito natin sa mga about ng mga ano, ah, uh, Seiko divers, no? Sa mga divers natin. So ang price natin mga divers natin depende so ang ano, may three hundred meters o two hundred meters ganun. Seiko divers, ang lalim no?
Ang lalim, no?
Lalim.
Oh, yan, no?
Ayan.
Yan, Seiko automatic to guys, no? Magkano ang presyo nito?
Ito mga automatic
three five?
four five yata to.
four five, no?
Oh, four five.
four five guys sa Seiko Diver, oh.
Automatic na Seiko drivers so mga so, so mga iba't ibang mga ano.
Puro automatic yan guys, ha.
Yan.
Yan, automatic lahat yan.
Yan. So mga yan ha. Tag two five, ah, four five yan ang mga ganyan automatic na Seiko divers to mga guys. So dating gawin naman sa mga Rolex mga guys. So, ah, dito may Rolex tayo malaki, Rolex no. So four thousand five hundred din to sa mga Invicta, four thousand five hundred din to mga ganito.
Oh, Rolex yan.
Yan.
four five pa rin to ngayon.
Oh, four five. So negotiable pa naman ang presyo naman yan.
Oh, negotiable daw to guys, yung ano.
So mayroon naman tayo rito sa mga Rolex na mga stainless, sa mga Rolex. Ah, uh, mayroon tong ano, sa Rolex ba to? Ano?
Yan, oh.
Rolex yan?
Oh, Rolex.
Hindi.
Hindi, iba pala to.
Omega.
Ha?
Ano ba yan?
Grand Seiko.
John Seiko. So ito mayroon tayo ng Seiko divers din dito na mga stainless. Seiko divers to, di ba? Mga Seiko divers.
Hmm.
So mga Seiko divers natin mga stainless, magkano madam? Mga ganito. four five din to? Mga four five. Oh, yan mga four five to mga Seiko divers to mga so mga four five yan.
four five.
Mga si uh, Seiko divers na four five.
four five ang halaga lahat.
Uh, oh, four five mga divers ha. Yan mga is, mga stainless ha.
Yan, Seiko Diver yan mga yan, guys, no? Mga stainless siya guys, no?
Mga stainless oh, yan. So yun mga dito naman sa mga ito mga ano to?
Ano ba to?
Sa mga Tudor naman dyan, two five yung mga presyohan to yan ha. Yan sa mga lock ng ganito.
Alam nga naman, sa Amerika pa nila binili.
Tag two five yan.
Kita mo naman presyo yan dito tsaka presyo dun sa kabila.
So dito ma'am, madam, magkano naman to?
Kulang man yung pin nito. Kulang yung pin.
Dito, sa payong
Yan sa mga about ng mga relo ha. Sa mga naghanap ng ganito.
ganda rito, guys, oh.
Sa mga
Hindi mo kinuha lahat?
Sa mga viewers natin, subscriber natin, na gustong bumili ng mga relo guys, punta na kayo rito sa pwesto ni Boss Dan.
Hindi yung pin niya, yung ganito, screw. Kasi walang extra eh.
Ganda ng mga relo rito guys, oh. Mga lalaki.
So mga price nito magkano?
Punta na kayo dito.
two five?
Five.
three five? So mga nagalam ng mga tag three five na ito mga ganun mga relo.
Maya na lang ah.
Mga tag three five to mga hilera to mga bandilan to. Sa mga tumpukan to three five to mga isa.
Ihahatid ko muna ito. Kasi
Huwag ka na, huwag ka magbas. Maniwala ka sa akin, magsisi ka. Akala mo madali.
So dito sa mga about ng mga Invicta to mga guys. So ang presyohan dito sa mga Invicta dito sa halagang mga ito, itong mga hilera na to sa Invicta, four thousand five hundred naman mga, mga ano presyohan, pero negotiable pa ng mga presyohan dito sa Invicta mga guys.
Iisa lang yan sa
So about ng mga Rolex, mga uh, ito Rolex uh, Seiko five na automatic.
Pero Bert, nakita mo na? Pepsi. Oo. Pag
Ito naman mga boss Dan, four five sa mga automatic na Seiko divers mo.
four five.
Uh, Seiko five no. Sa mga four five din yung mga matats. Pababa tayo sa mga ito dito mga boss Dan. Ito four five din dito sa mga hilira no, to mga dito sa mga hilira na four five din to mga ganyan mga guys. So yung mga update price lang natin no, so about ng mga presyuhan ng mga relo ni Boss Dan. So ito mga presyuhan ng mga relo ni Boss Dan, ito mga brand new brand new talaga ito ba. So bahala kayo maghusga kung anong sasabihin nyo. Basta pumunta kayo dito sa Carmen Planas, masalayan mo ng mga anong klase mga relo. So sabihin nyo kung anong mga sinasabi, mga nagko-comment sa mga ibang nanonood ng mga sa ating mga video. So kayo na lang maghusga dito mga guys. So pumunta, pumamasyal kayo sa mga about ng mga relo ni Boss Dan. Ito, hindi mga segunda mano to mga guys. Puro brand new yan. So may mga mga lalagyan tayo itong Rolex boss. Magkano to bro? So mga about ito mga hilira na to, Rolex to, to mga guys, mga presyuhan nito. Tag three thousand five hundred. So negotiable din ang presyuhan dito mga about ng mga Rolex. So mga ganitong klaseng Rolex mga guys. Yan mga Rolex yan. Yun, ito namang ano to, uh, ito mga to. three five din to mga guys, mga three five ang presyuhan nito. Yan. So malakas ang tugtog lang kasi ng mga three five. Ito din mga three five dito ba? Oh, three five dito mga guys, so mga about yan ipapakita na. Ha? four five to mga klaseng relo to ang ganito mga guys, ha? four five. Yan. Mga four five. Yan, mga four five yan ha. Ibang ibang mga ano, okay sa mga mga dial.
Sumo, sam samurai, sam
Mayroon back dial.
Samurai.
samurai.
So yan.
<laughs>
Yan, so naghanap ng ano, bahala na kayo magpumunta rito sa mga about ng mga
Boss, dito sa Explorer mo, magkano to, boss?
yan.
two seven.
Magkano huling niya, boss? two seven.
Ito boss, itong katali na to.
two.
Sa Hilta two seven, so nakatali ha. So hilira to ha. Sa mga hilira, depende sa mga Rolex to na halo-halo Rolex to mga isa. two seven to mga isa ha. Sa mga about ng mga ito. Uh, two seven yan. Yan.
Ito four five.
Uh, two seven yan mga guys ha.
Kinakaskas niya yung Gagawin hindi yan. Hindi yan yung
Yan, dito. Ito dito dito kay Dan. two seven to mga boss Dan.
Santos?
two seven din Dan.
Oo, Cartier, two-tone, Carter, Cartier.
Mga Rolex to mga guys ha. two seven.
Santos, di ba? Santos, oo.
Yan. So naghanap ng mga ganong ore ng Rolex, no.
Ang ganda.
So Rolex din. Mga automatic to mga guys, mga ano ha, mga automatic, mga Rolex to mga guys.
Doon, doon kay Dodong. Doon kay Dodong.
So
Doon na ba kay Dodong? Sige, tara. Dahan-dahan, baka madulas.
two five. two seven ba? two seven? Oh, two seven lang mga guys ano. Yan, may Omega. Sa Omega natin magkano? two seven dito mga guys, mga Omega natin, mga about ng mga Omega, no. So yan, mga ano, naghahanap ng mga klaseng relo dito lang din si kay Boss Dan. Uh, two seven. Yan. Ito naman Rolex. Ano to? Hindi, do Rolex to. Yan. two seven. So ipapakita ko, videoan lang natin ha. So pag mayroon kayo nakikita gustuhan, Omega two seven. So iba't ibang mga ano to hugis to mga guys, mga color win, mga dial mga guys, napakaganda. Yan, mga two seven mga. Automatic to mga guys, two seven ha. Omega. Yan, two seven to mga guys ha. two seven din. Yan, nag-about. Yan.